Sagwan, come to Papa. Oy, swimming, swimming, swimming. Huli ka. Oy, ang dami na namin. Nakakaapat na kami ni Kuya Edito. Nakakaapat na bidbid na kami. Ba't kaya ang daming ganito? Mga lumulutang, yung bidbid, ang dami-dami. May isa pa eh, may babalikan pa kami. Nasaan na ba yun? Ay, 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 ay. Huwag kang sasablay, nasa likod. Ay, may liit, maliit lang. Oy, ito na pinakamaliit na bidbid na nakita ko. Oh, nakakalima na kami ni Kuya Edito.
Hindi nasali.
Bidbid. <laughs> Ay, lumubog na. Anday, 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 anday. Oh. Ay! Sala. Oh.
Ito, ilayin mo yan.
May kumain to. Ay, hindi, basura. Ay, sayang. Yung kabilang rapala na dali. Taka na, na.
Namatay.
Sagwan. Sagwan, come to Papa. Oy, oy. Oh, balik. Dito, dito, sa kabila, sa kabila, sa kabila. Dali. Ayan, yan, sa kabila, dali. <laughs>